Guess I'll never know how you exist, how you do it, the way you do, like fireworks in superstar.
Grabe yung view, priceless. Ang lakas ng hatak.
Bagong rap?
Ah, hindi. Bago motor.
And I never get tired, 'cause
So guys, andito kami ngayon sa Tagaytay kasi ang ganda ng weather pag tag-ulan sa Tagaytay. Kita mo naman ang labo ng langit. Yan talagang hinahanap, yan ang hinahanap naming uh, weather ni Mia, no? Yung taglamig.
Di ba Fujiko? Oh, nakaganyan pa yung kamay.
Eh, mahilig kami sa cold weather guys eh. Kaya saktong-sakto punta namin sa Tagaytay. Nga, kaso nga lang kanina, halos bumabagyo yung ulan.
Bumabagyo ulan. So guys, nandito kami ngayon sa Kurimi Milk Tea. So, first time namin ito makita kaya tatry namin. Let's go.
Kahit magdamag tayo magkasama, sa'yo ako hindi magsasawa.
Ang forma lang dito, para mga drawing yung mga nasa pader. Pucha, para kang nasa sketchpad. Susubukan namin kung ano magagawa namin sa Tagaytay ng ganitong weather kasi nag-uulan. Supposedly, doon kami sa Picnic Grove dapat. Kaso nga lang umuulan, kaya hindi rin pwede. Siguro mga putik-putik doon. So ngayon, di pa namin alam. Basta kapain na lang natin yung araw ngayon. Pero bago yun, kumain muna tayo dito. Siyempre, masarap daw at the best daw dito yung mga inumin tsaka pagkain nila.
Wala nang iba, ikaw lang.
So, nabitin kami guys sa kinain namin kaya bumili muna kami sa baba ng mga snacks. Ayan, sa seven eleven. So, ngayon, nandito na kami sa Airbnb namin. So guys, ang favorite part ko nga pala dito sa Airbnb namin is yung balcony. Ayan, kasi dito mo makikita talaga yung buong Tagaytay. This is the perfect view, diba? Wow! <laughs> Grabe, kitang-kita yung Taal guys. So, ayun, tapos dun sa bandang yun, nandun na yung fog. Kanina kasi nandito yung fog. So, nalipat na siya dun. Ayun, kung makikita niyo.
So good I don't know what to call you. I'm feeling bad for anyone who's ever lost you. Stuck on the feelings, head in the deep end, spend all my weekends on you, beautiful. Guess I'll never know how you exist, how you do it, the way you do, like fireworks in
Grabe yung view, priceless. Bro, kung naghahanap ka ng pag-i-stayan dito sa Tagaytay, Airbnb, na merong best view, tignan mo naman. Tignan mo naman yung best view, kita mo lahat.
Kita mo lahat. Ayun, pati yung sky
Oh.
Yung Sky Ranch kita din doon. Yung Taal, somewhere dito. <laughs> Hindi ko lang kita kasi gabi na, pero pag umaga kitang-kita siya. Yeah, one of the best view here in Tagaytay, kita mo? Kaya para sa mga gusto mag-staycation dito sa Tagaytay, Comfy Keep. Ito yung Facebook page. Um, message nyo lang dyan. And you get this amazing view. Meron pa ditong table, may mga upuan, pwede kayo mag-set up dyan. May mga board games, card games, karaoke, may wifi, may aircon. Lahat ng hanapin mo, pwede ka pa magluto. Tapos pagbaba nito, seven eleven, meron din silang basketball, swimming pool, halos lahat ng sports meron din. Sobrang affordable. Message nyo lang tong page niya. Sobrang affordable. Ganda! Grabe, perfect for barkada night, family night, o kaya couple night, or kahit ano pa, perfect na perfect to. Grabe, ang ganda ng Tagaytay talaga. So guys, eto yung nakita namin ni Mia. Ito talagang paborito namin kape.
Tagal namin hinahanap.
Matagal namin hinahanap. Promise. Kailangan yung matikman to. Not sponsored, pero <laughs> sobrang sarap nito. Ito yung paborito namin kape.
Kaya nga eh. Dito lang pala meron sa Tagaytay.
Actually, meron sa Makati, kasi ang layo masyado sa atin.
Oo, Makati.
Sa Tagaytay pala meron. Must try, bro. Love, naulan na. Huwag na tayong tumuloy.
Oo nga eh. Tara na, doon tayo tumuloy.
Uwi na. Uwi na.
Lakas ng ulan.
Take your hesitations, kick it like a ball. Use your intuition, start with something small. Jump right to the water, ride that roller coaster. Listen closer, take off all your posters. That's it, they getting closer, come up. Come up to the highway. Don't forget your mind, babe. Take it off on Sunday, Sunday. Come up to the highway. Don't forget your mind, babe. Take it off on Sunday, Sunday. Focus on your heart, you'll make it pop again. Go deeper on your love and let it all begin. Open up a window, let the light go in.
Letter H. five L Motor.
You, yourself, and I to win.
Letter I.
Come up to the highway. Don't forget your mind, babe. Take it off on Sunday, Sunday.
So guys, paborito talaga namin yung tag-ulan. Ang sarap kumain na may init na pagkain tulad nito, mga udon, mga ramen, mga goto, champurado, lahat. Tapos syempre, ayan oh. Sarap. Chicken, paborito natin. Parang nabalik kami sa Japan ah. Namiss mo Japan, love? Init ngayon sa Japan eh.
Pupunta sana kami ng Tagaytay ngayon para kunin yung pacifier ni fujiko. Kaso nga lang, biglang umulan.
Naiwan niya kasi yung pacifier niya sa Starbucks. Sayang, di namin napuntahan. Umulan ba naman, nakamotor ka halfway there na kami. Siyempre, may sentimental value na rin yun. Yun ang favorite ni fujiko eh. Pag di siya makatulog, yun talaga hinahanap niya. Bumili kami ng isa pang pacifier sa Mercury, pero hindi niya sinusubo. Wala, namimiss niya yung pacifier na yun. Kaya dapat pinuntahan namin. Kaya, kaso nga lang sobrang lakas ng ulan eh. Ang layo pa naman ng Tagaytay sa amin, almost two hours.
How do I deal with what I'm feeling? Maybe I just don't. I just don't. What you're doing, I'm in ruins, all alone. I'm all alone. I'm all alone. And I got nothing to do.
Kahit taglamig guys, ang gusto pa rin talaga namin iced coffee. Mahilig kami sa ice. Ayaw namin ng hot. Ewan ko ba't ganun.
Let's sit and have a cup of coffee. Let's go to a restaurant. Go to a field, pick up some strawberries. Then maybe let's fall in love. Sit and have a cup of coffee. Let's go to a restaurant.
So guys, yung adventure na sinasabi namin, yung promise namin next vlog, next vlog pa pa talaga yun. Kasi nga, nag-uulan ngayon, kaya hindi namin magagawa. Pero hopefully bukas maaraw na. Yung bukas na adventure gagawin namin, eto yung sneak peek.
I'm a mess, you think it's funny. I would bet all my money that you'll be the death of me. Oh, if I'm gonna crash and burn in somebody's car, I hope it's yours. Driving me crazy, loving me, baby. That's the only way I wanna fall apart. If I'm gonna end up hurt in somebody's arms, I hope it's yours. Driving me crazy, loving me, baby. That's the only way I wanna break my heart. So I wear my best dress for an earthquake. Grab a drink and hope I don't sink through the floor while I'm asking you for more. Oh, if I'm gonna crash and burn in somebody's car, I hope it's yours. Driving me crazy, loving me, baby. That's the only way I wanna fall apart. If I'm gonna end up hurt in somebody's arms, I hope it's yours. Driving me crazy, loving me, baby. That's the only way I wanna break my heart. Ah, the only way I wanna, ah, the only way I wanna, ah, ah. You're the sun rising and I'm the moon. Yes, like I can't be next to you without my heart.
Stop, stopping in my chest. Oh my God, I'm in. Oh, if I'm gonna crash and burn in somebody's car, I hope it's yours. Driving me crazy, driving me crazy. That's the only way I wanna fall apart. If I'm gonna end up hurt in somebody's arms, I hope it's yours. Driving me crazy, baby, baby. That's the only way I wanna break my heart. I've been navy blue, been somebody's fool, but all I remember now is being with you. Light up every room like a super bloom. You put me together when I was broken too. Fireworks in
Hirap din talaga tayo makalabas ngayon kasi nga tag-ulan. Pero believe it or not, ito yung gusto naming weather ni Mia. Hindi ko alam, pero ang saya namin tuwing umuulan, malamig, ang sarap lang sa feeling. Pero syempre, yun nga, nauudlot yung mga activities na dapat nagagawa natin dahil nga sa ulan. Kaya abangan nyo na lang next vlog yung pinakita kong sneak peek. Magiging masaya yun. Ewan ko, bukas pa lang kami tutuloy dun eh. <laughs> Ang gulo no, meron na akong sneak peek pero hindi pa natutuloy. Kasi yung ginawa namin, uh, promotional video yung ginawa namin noon. Kami yung model ni Mia. Shoutout kay Kuya Ryan, ginawa kaming ano, tapos first time namin matry yung mga ganun, pero hindi namin nasubukan lahat. Hopefully magawa namin lahat bukas. Kaya medyo nakaka-excite din. Kasi syempre, matatry ko yung mga ganong activities and kasama din namin si Fujiko. Yan, sana abangan nyo. Maraming salamat nga pala sa nag-comment last vlog natin. Etong mga to. Thank you so much sa pagsubaybay. Mahal na mahal ko kayong lahat. Kahit ikaw na hindi pa nakasubscribe, nanonood lang, I love you. Kung lalaki ka man, hindi sa ibang dahilan. Pero yeah, mahal na mahal ko kayo mga nanonood ng vlog ko kasi na-appreciate nyo yung mga editings ko and story build-up ko. Maraming salamat. Sinishare ko to at nagugustuhan nyo. So, see you soon. See you tomorrow. Hindi, kailan ko ba upload yung next vlog? Hindi ko alam eh. Wala akong pattern. Minsan nga ina-upload ko yung vlog madaling araw eh. <laughs> So, yun lang. See you next vlog. Love you all. Peace. We're out.
Excited na ako bukas sa vlog. Sasakyan, sasakyan ko lahat. Mag-zipline ako, magbabike ako.
Ano yung kilikili mo? Ba't may itim yata kilikili mo?
May buhok.
May buhok! Hala!
Ang buhok ko sobrang liliit lang.
Balahibong pusa, no?
Huwag mo siya video na pangit ng pacifier niya.
Eh, bakit sino ba nagwala ng pacifier niya?
Ha?
Sino nagwala?
Siya, uwi na lang niya.
Oh, di ba?
Hindi,
Kasalanan niya yan. Kaya ngayon, yan ang pacifier mo. Magtiis ka dyan.
hindi tayo makakabili ng pacifier niya kasi yung pacifier niya sa Amerika pa natin binili.
Kaya nga eh. Yung pacifier kasi ni Fujiko, yung solid color lang. Ang daming binili ni Mia, tatlo. May white, may pink, tsaka may blue. Tama? Tapos nawala isa-isa. Yung isa, nawala isa dating tinirahan namin. Yung isa naman nawala sa Tokyo Disneyland. Tapos yung pinakahuli, sa Tagaytay Starbucks pa.
So, pupunta tayo ng Amerika para bumili ng pacifier ni Fujiko.
Shhh, secret pa yun. Si Love Love, in-spoil na.